Pinag-aaralan na ng Agriculture Department ang mga alituntunin para sa pagbebenta ng murang bigas sa mga Kadiwa store. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilla.
Mabigat para kay Nanay Jacinta, solo parent at may 9 na anak, ang mataas na presyo ng bigas. Kaya laking tuwa niya na ang dating 60 pesos na binibiling bigas, nakuha niya lang ng 29 pesos kada kilo sa Kadiwa store sa Department of Agriculture.
Yung natitipid niyo ho dito sa bigas, saan niyo ho nailalaan?
Gastusin sa ibang kailangan sa kusina, yung mantika, asukal, ganyan. Para sa apo din. Pang-maintenance pa.
Pero abiso sa mga mamimili, tanging mga tulad ni Nanay Jacinta na solo parent, may kapansanan, nakatatanda at 4Ps beneficiary na lamang ang maaring makabili ng murang bigas sa Kadiwa store.
Kunyari may pumunta dito na hindi 4Ps,
Ay, hindi po namin ina-allow yung mga ganun. Kasi yun ang importanteng order, ID po talaga.
Siyempre, mas mahina yung kanilang purchasing power.
Mula 5 kilo, binawasan at ginawang 3 kilo ang maaring bilhing bigas, paliwanag ng D.A.
Under study pa ngayon yung mechanics on how it will be given. Pinag-aaralan pa rin hanggang ngayon. Yung number of kilos na ipapamigay sa kanila, part pa rin yun ng pinag-aaralan kung gaano karaming.
Kaya paano naman daw ang mga gaya ni Geraldine? Walang kapansanan at hindi miyembro ng 4Ps pero ramdam ang mahal na presyo ng bigas.
Nagpapaaral na rin kasi ko eh. Kaya gano'n. Kaya siyempre naghahanap din tayo ng mga products na mabibili natin sa mababang price.
Sa ilalim ng Contract Growing Program ng National Irrigation Administration, binibigyan tulong ang mga magsasaka kapalit ang pagbibenta ng murang bigas sa ahensya. Inaasahang makakukuha ng 4 na milyong sako ng bigas sa buwan ng Agosto na ibibenta sa halagang 29 pesos kada kilo.
Susunod naman kami sa guidelines ng D.A. Ano? But for us, marami kasi yung 4 million eh. Sa amin lang, dito sa Kadiwa Center, pagbigay namin sa mga areas, dapat per family makakuha ng isang sako, kahit na mahirap man siya o hindi.
Giit ng D.A., makakabili ng mas abot kayang bigas sakaling patawan ng mas mababang taripa ang imported rice.
Yung target na pagbaba because of the tariff, ang target nun is the general public. So mas mababa yung presyo. So ayon nga dun sa unang pagtaya ng PSA, bababa yun by 6 to 7 pesos. So malaki yung epekto nun sa inflation.
Bukod sa pagpapababa ng presyo, tinututukan ng D.A ang pagpapasigla ng produksyon ng palay sa harap ng banta ng La Nina. Gagamit ng modernong kagamitan sa pagsasaka at gagawa ng mga pag-aaral na tutugon sa mga peste na nakasisira sa mga pananim.
Magtatayo rin ng mga cold storage facility para maitabi ang mga sobrang supply at magamit sa panahon na walang ani. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.